Ay magandang araw nga ho mga kabuwik. Ay garne, ay nagbawas nga kami ng ilang alaga. Dinispose ho namin na ring anim na inahing aray at isang barakong baboy namin. Sa lakad ho kasi ng presyo ng buhay na baboy ngayon ay hindi ho maganda mag-alaga ng sobrang dami. Alalay muna ho kami ngayon habang matumal pa ang bintahan. Sa dami ho ng nakaing aray, mabigat din ho sa bulsa sadya. Hindi naman namin sasairin na i-out lahat ho. Control kumbaga ho muna. Pag ho maganda-ganda na uli ang presyuhan, ay di saka ho uli magdadagdag. Are ho ay binenta namin ng bultuhan. Pag sinabi hong bultuhan ay hindi na ho kinikilaw, tinitimbang. Pinapresyohan na ho laang. Ang kuha ho sa inahing aray ay eleven to twelve thousand. Iba-iba ho ang presyo at iba-iba din naman ho ang laki. Wala namang problema ang mga aray. Ayos pa ho. Kailangan ng sadyang bawasan muna. Kumbaga ho ay dapat ikwentado mo ang kita at ang puhunan. Pag kita mong matatalo ka na, edi may mali. Igawan mo na agad ng paraan para di ka mabaon lalo at malugi. Ay marami pa naman ho din ang natira. May mga ilang buntis pa din na inahin, kaya may aasahan pa din kami kung sakaling gumanda na uli ho ang presyuhan. Tapos areho ay binebenta din namin, twenty-five heads ho aring mga buwik na aray. Parang di na buwik eh. Kaya naman aray binebenta ay mayroon lang kailangan bilhin, pandagdag na sa pangbili. Tatlong buwan na mahigit ho aray. Ay di pag may bumili ayos, pag wala ay di pipilitang palakihin ho. Pero babay na mga aray, kaya sulit na sulit na pag aray nyo mabibili. Baka December ay harvest na aray. Eh, habang nagpapalabas nga kami ng inahin, ay nakawala naman ang mga buwik na aray. Eh di isa-isang hinuli, ay sayang naman pag nakawala ang isa diyan. Pera din iyan at pambili ng page. Sa pagnanegosyo sa Jaho ay hindi mo masasabi ang palaging pagkita. Sadyang may panahon na tumal, may panahon na sakto laang, at may panahon naman na sobrang laki ng kita mo. Dapat pag may negosyo ka ay alam mo ang mga yan. Hindi ka dapat panghinaan agad ang loob kung ramdam mo na humihina o nalulugi ka. At hindi naman din dapat nalakas laang ng loob ang iyong baon. Dapat may diskarte ka din. Kailangan marunong ka magbigay ng solusyon sa mga nangyayaring hindi maganda. Sabi ko nga sa nakaraang vlog ko, bilog ang ikot ng buhay at ang negosyo. Hindi palagi nasa baba ka, darating din ang panahon na nasa taas ka din. At pag dumating ang panahon na nasa taas ka na, dun mo paghandaan ang mga susunod na mangyayari. Pwedeng dun ka mag-expand, pwedeng dun ka gumawa ng iba't ibang pagkakakitaan. Pag nasa taas ka na, dun ka na gumawa ng paraan para hindi ka na bumaba uli at bumaba pa ng sobra. Ay siya, ay paano ga mga kabuwik? Namiss nyo ka ako. Susunod na lang uli. Ingat! Love you! Ano, nagkakamusta ikaw? Ha? Kamusta ka to, tay? Bless mo na. Ay! Bless you. Bless you. Bol, tutay. Abol.